So, kuna ni Ama Martiniano, awan iti makaammo iti Diyos. Ket iti sarita ni Ama Martiniano, kadatayo amin, kakabsat, iti saan tayo nga pannakaammo, iti tallo personas pagbibiagan tayo, ni isa sa atin, walang masasalba sa lima nga didigra. Yung limang didigra. Walang masasalba. So, ania ti kasalbar tayo? Ket iti saona, imbagana siak ti pudno. Maikuyogka a napudno, maammoannak a napapuso, iti saok ti mangisalakan kenka. Ubobogko kasalbarmo, kunana idiay Ibala. So, ito kasi, ang tanong, tama yung tanong is, kung the hope, pag-asa, ibig bang sabihin nito, there's something big na magaganap? And this big na magaganap is not actually the best thing, kundi a worst thing. Very worst ito mangyayari. So, ibig sabihin, pag-uusapan natin, lima nga didigra. Ano ba yung lima nga didigra? Yung limang didigra, unang-una dito, mga kapatid ko, is famine. Gutom. Sumunod, dumduma nga sakit. Sari-saring sakit. Kaya sabi ng ama noon, tingnan mo, bakit may SARS? Kasi sabi niya, sari-saring sakit. Sari-saring ugali. Yun yung sabi niya. Kasi yung salita natin, mga kapatid, yung salita tayo, tuduma, then, kumbaga, ti la adda, isu di kuna ngarud ni Ama idi ken ni Sister Stella nga kunana, dayta wangit mo. So, being idiay, and the next is, ito na yung sinasabi nila nga lindol o yung earthshake na sinasabi nila. So, yung earthshake, mayroon pa yung World War. World War. And then, yung tinatawag po na peste. So, being ito, mga kapatid ko, or yung peste ang pang-apat, and then ang World War ang panghuli. But even though, itong tatlong ito, mga kapatid ko, sa hirap na daranasin, ikaw ba naman yung, kasi kahit pa darating ang punto, kasi sabi ng Ama, doon sa gutom, marami pa rin ang masasalbar. Okay. So, being marami ang masasalbar dito, mga kapatid ko, mayroon yung puntuhan na, sabi kasi ni Ama, iti adda kenka, iti saanmo nga panagannad, isu ti pakairubbuam.
Paano magpagiging kung ano'y meron sa'yo, isu pakarubwam. Gamin parang kumbaga, iti sarita na iti nga, iti kaadda ti makan mo, makan. Ket umay da alain, umay da dawaten. Kasi mabisin da, haan mo ited. Isu ti puon ken rason nga papatay da ka. If you are not going to give what you have right now, so adyan di kunadan nga, iti panamatim, iti pannakaawat mo, di adda kenka umadu pay. Ngem di haan mo panamati, adi awan kenka, maawan pay. Kaya sabi ko, paano yung wala, mawawala pa? Kasi kastoy, daydi adu, lalo umadu. Adi bassit, lalo bumassit. Di awan to mabati. Apay, kasi wala kang kaalaman. Wala tayong kaalaman. Parang sa ngayon, people are just keep on talking na hindi nila ma-realize kung ano yung mga bagay na nagaganap. Ano yung mga bagay na nasasabi. Kaninang umaga, tinan mo lang, o hanak mangmangan ti bigat. Uray siak, hanak met la mangmangan ti bigat. Sino kaniatayo ti mangmangan ti bigat?
Mangmangan ti napo.
Oh. Data, adda siguro di haan nga mamigat.
Mamigat.
Haan nga mamigat. Ngem no mangan ka ti bigat.
Bigat. <laughs> Pabigat talaga.
Kaya nga, yung kasi yung word na, nakasanayan kasi natin yon. No? Nakasanayan na natin na ang alam natin, parang kagaya ng mga salita nun nga, "Apo, agsaksaket di anak ko, isu nga intaray mi di ospital." Mayat mo na ipanan nyo nga di ospital. Kaya intaray nyo di ospital. Ano man ibaga nga, intaray mi di anak ko, idiay ospital. Pero ti imbaga na, intaray da di ospital. So, kunana mo di nangigak idiay ket imbag man ta nabirgo kanyo pay nga di ospital. Ta intaray mo di ospital. O, di ba? So, ngayon ang mga salitang yan, kaya nga, anya di sarita ti maysa a kabsat, dumteng iti promised land, ang mga tao na magko-correction pa o magko-question ng mga salita nila. Yung salita nila. Sabi nga ni Brother Narciso Meli sa akin, haan kano nga maipakaammo ti kinapudno no saan tayo nga mapan, ta siyempre awan ang mangkoreksyon kaniada. Tama din naman, ngem kunak met ti nakit ko, ay, dinaknakay mo ki problema mo diayen, ama ada. Nariga, ah. Ana dijay, simple nak lang nga tao nga nakaammo ti kinapudno, kaya haan ko nga kaya dagiti nga banbanag, sika makaammo diayen.
So, di ajak amo kanya yo.
Ano Kuna na nga.
Hindi ko pa naintindi, hindi ko pa, kasi sa panahon naman malalaman natin eh, kung ano.
Gamin ko na naman nila kung huwag niyo kalimutan ang promise na.
O yun lang. Pero sa ngayon siguro naman, I can tell it to myself na hindi ko naman nakakalimutan kasi always talking ako doon. Diba? Lagi kong iniintindi, lagi kong iniisip. So, ken iti panakaawat kami, iti kinapudno, panakaammo iti kinapudno, we will never forget Promised Land. Why? Because Promised Land is our life. So, tibiyag tayo eh. How can you forget your life? Ura ito pa di ay ada ay ati makakwa, dati makalipat iti biyag na. Anya di makalipat iti biyag na, di wala nang bait sa sarili. Mga kapatid ko. So, alam nyo, so babalik tayo dun sa limang didigra, kabsat. So, ay bagana, there is something like supposed to be nga lima didigra. Kit iti santay panakaammo, iti talo persona sa pagbibiyagan tayo, we will never be safe. Wala tayong salvation. Bakit walang salvation? It's because iti kunana met lang ni Ama, Martiniano kabsat, ket iti ama ken ina kuna na ti mangsalukob kada tayo. Imagine mo, talo personas ti pagsasaritaan. Iti panakaammom, iti talo personas sa pagbibiyagan ko na iti ama ken ina ti mangsalukob kenka iti paset ti didigra. Diba? So ito 'yon. So kung being yung ama at ina, ano nga rod yung talo personas? No? Ano nga rod yung talo personas? Kaya nga sabi ng ama, kailangan nga malaman natin kung ano yung tatlong personas na bumubuhay sa atin at pinagmulan natin. Kaya napakahalaga, mga kapatid ko, na pag hindi natin alam yung may maysa nga Diyos langit dagadan, wala tayong kaalaman. Kaya nga sabi ko nga sa kapatid na ang mga tao na yan na gumaganap sa ngayon, puro yan sila mga peke yung mga yan. Bakit? Kagaya noon na sabi ko nga kasi naikwento ko sa kanya, alam mo sabi ko, noon, kasi kahit naman kay Sister Perling no nakwento ko sa kanya. Alam mo, yung katotohanan, ako pumaparito ako noon sa inyo. No, magkakasama tayo noon. No, lagi ako pumaparito sa inyo. Pero bakit suddenly natigil, hindi na ako pumarito? Kasi mayroon akong tanong. Ang tanong ko noon, ano po ba ang tinig ng Diyos? Ang sabi niya sa akin, ang tinig daw ng Diyos ay malambing. Malambing daw ang Ama. Sabi ko, bakit ang sabi ng Ama Martiniano, ang tinig ng Diyos ay ang kulog?
Mayroon bang malambing na kulog?
Wala.
Adi, hindi siya nakaimik.
Papakito.
No? Ngayon, ang sabi ko sa kanya ulit, na tinanong ko sa kanya, paano po ba yung Diyos? Saan po ba yung, kumbaga, saan po ba siya nakatira? Paano ba yung ano niya? Yung tirahan niya, ganyan. Then, ang sagot niya sa akin, yung una sinagot niya ako na sabi niya, kasi alam mo ang ama malaki. Malaki eh kanyang ama. Tapos yung kanyang trono, malambot, sabi niya na malaki siya, then mahaba yung iming niya, ganyan. Bakit ang sabi ng ama? Sabi ko hindi. Ang Diyos ay berbo sa ubalikas bigla. So hindi siya tao. Hindi, mali ulit. Mali ulit yung tanong. Then, nagtanong ako ulit na ang sabi ko sa kanya, paano po natin makikilala ang Ama? Ang sabi niya na sa akin, kung sana'y noong narito pa ang Inay Conchita ka nagtanong, ang lahat ng tanong mo masasagot mo. So, diretsong usapan, hindi siya ang Inay Conchita.
Mm.
Kasi sinabi niya eh, kung sana'y noong narito pa ang inay ka nagtanong, masasagot niya lahat ang katanungan mo. Ibig sabihin, hindi siya. Diba? Bakit niya claim na siya ang Inay Conchita, pero hindi naman pala siya? Kasi hindi niya nga masagot yung tinatanong ko. Oh. Diba?
Halata.
Maging kay Brother Jim noon, claim niya, pero kaya nga sabi ni Ama Martiniano sa akin, eh.
Nahuli na siya.
Sabi ni Ama Martiniano sa akin noon, gadal ka sursuro pagayatam ti Diyos. Tapos sinabi ko sa kanya, Ama, totoo po ba ang mga sanib? Ang sagot niya sa akin, totoo. Ngunit e kanya suriin mo. Paano ko ang masusuriin? Masusuri mo ang sanib kung tunay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ngayon, hindi niya alam. Parang isa sa mga bagay na nakwento noong maalala ko, itong July 23. Before naganap itong July 23, nagbahay-bahay ako na nag-imbita. So, napunta rin ako kay Sister Doris. Nagkwento sa akin, nagkwento siya sa amin, ang tatay ko tungkol sa ama. Ngayon, tinanong ng tatay ko, sinong ama ang binabanggit mo? Kasi may sinasabi siyang mga ama. Yung ama, yung ganitong ama, yung amang ganito. Ngayon, napunta daw siya sa luklukan ng ama. Ang tanong, sinong ama?
Ang sinasambit mo or kinukwento mo. So being, salitang yung gano'n, nung sinabi niya, hindi niya masagot kung sinong ama. Hindi niya alam kung sinong ama. Kagaya din ng kwento ni Brother Bonjing. Kasi sa kanilang magkakasama, ang tawag sa kanya, ama. Pero siya, hindi niya tinatawag siyang ama, kundi ang tawag niya sa kanya, sister. Kasi nga kung isipin mo, it's a big lie. You see him, you see her as a woman, then you call him as a man. Di ba? Napakalaking kasinungalingan yan. Ako magsasalita ako ng mga bagay na kasinungalingan, papatunayan ko yan. Papatunayan ko. No, kagaya nga nung nakausap namin dun sa Aurora noon. Bakit isang kasinungalingan? Kasi nga, babae ka, tatawagin kang ama. Ang inay Conchita, di ba? Sabi nila noon, lumuluklok din sa kanya ang ama. Pero bakit hindi siya nagpatawag ng ama? Kundi ang tawag lang sa kanya, ina. No? Yung kinukwento ni brother, Brother Edwin, sino, ay alam. Oh, ang sabi niya noon, mayroon daw siyang pinuntahan, nasali siya doon sa grupo, ang tawag, Ingkong, mahal na Ingkong.
Ama din yun.
Oh, ngayon, pero babae siyang gumaganap. Pero siya, ang tawag nila sa kanya, mama yata or mami, something ganon. Ang tawag nila doon sa gumaganap. Ngunit, kung sasanib sa kanya ang mahal na Ingkong, saka pa lang sila magsasabi sa kanya na mahal na Ingkong. Pero kung wala, hindi nila tatawagin siyang Ingkong. Pero yon, parang full time naman na. Every time makita mo, ama, ama, babae nakikita mo, ama, di siyempre, how can you explain that? Oh, parang ako, tawagin mo akong kuya. Babae ako nakikita mo, tawagin mo akong kuya. Di ba? It's a big lie. Mga kapatid ko na, bakit tayo umaayon lang? Kasi wala tayong alam. That is the point. Kaya nga sabi ko nga dun sa kausap ko, awan gamin amuyo. Oh. Eh lahat ng ginaganap yun sa big lie, puro kasinungalingan. Bakit kasinungalingan? Kaya balikan natin yung sinasabi ni Brother Bonjing noon na kwento niya. Sabi niyo ama. Sabi niyo ama. Eh, ama, dito po kami. O di ama, sabi niyo. Sinong ama ang nakaluklok sa kanya? Kasi marami ang ama, sabi niya. Sabihin niyo sa akin, sinong ama nakaluklok ngayon dyan?
Yung mga tumatawag sa kanya ng ama, hindi naman nila masagot. Oh? Pero, tumatawag sila ng ama sa kanya. Kaya nga kahit din dito, once you speak about, once you talk about ama, sabihin mo ako, no ni Ama Martiniano di magbagam, no ni Ama Adan di magbagam, well, ajay kasasarita, dayawan tayo ti ama ken ina tayo. Ibagam mo sino nga ama ken ina ti dayawan tayo. Diba? Paano di ibagam, sino nga ama ken ina? No ibagam nga, kasi parang kagaya nung sa Promised Land. Balik na naman ako ng Promised Land. Kasi sabi nila dito daw sa Motherland, ang dami-dami nating dinadayaw. Ay, dayawak, ti mannakabalin nga Diyos langit daga Adan, dayawan tayo ni Ina Eva, dayaw ada pa di divine person ti Diyos Espiritu Santo, divine person ti Diyos Espiritu Santa, then papasok pa yung mga magulang natin, na dadayawin natin. Sa kanila, ang sabi nila, once you talk about Ama Adan, automatic ka no adi yun, dinayaw mo pa ni Ina Eva. See? Imagine mo yun ha? Pag dinayaw mo si Ama Adan, automatic na daw yun, kasama na si Ina Eva. And then, so pagka sinabi mo daw, parang ako, sasabihin ko, ako inyong kapatid, Alma Barangan Badua, ibig sabihin, sinabi ko na yung nanay ko, sinabi ko na rin yung tatay ko. Pinakilala ko na yung nanay ko, pinakilala ko na yung tatay ko. Kasi I mentioned it na Alma Barangan Badua. Yun ang sabi nila, automatic. Pero, pag automatic na hindi ka na sinabi, bakit? Pag halimbawa, like, tanggapan ng ayuda. O tinawag si Alma, may ayuda. Bakit pati si Jezebel, automatic mayroon na rin?
Wala.
O, di ba? Hindi ganon.
Wala akong pangalan dun eh.
O, di ba? Ganon din yung sa pagdayaw. Eh kung pinuri mo yung tatay mo, hindi mo pinuri yung nanay mo, minention mo yung tatay mo, hindi mo minention yung nanay mo, huwag mo sabihin automatic na yon. Malay mo kung dalawa asawa ng tatay mo. <clears throat> Diba? Hindi natin alam.
Dalawang tatay mo. Dalawang tatay mo.
Diba? Kagaya nung ganyan ang bagay. So, anyway, tayo din naman eh, pag pinagpasalamat. Kaya nga minsan ako, I don't want to mention na maraming salamat sa nagbigay ganito, ganito, ganito. Why? Kasi baka mayroon akong hindi ma-mention. Baka hindi ako ma-mention. Eh kung may hindi ako na-mention, parang kagaya, nagbigay ng ganito. Tapos sasabihin ni Sister Aida, eh, siya kita, balbalo na kami kasi hindi na kami minention. Parang naging natural na, di ba? Parang natural na kasi natural. Parang kagaya ng mga sinasabi nila, agdayaw ka di talawag, agpudnog si Serbi. Pero, parang kagaya ng salita niya, Uncle Ibrahim naman nga, kiso tirol na. Adi nga salita tayo di nga, deta nga daga madaydayaw. Ngamin, deta nga daga, oray, tupraam, takyam, isbuam, awan
Reklamo.
reklamo na. Tapos ko na natural akin no iso tirol na. Anang alangan mo nga rod nga agreklamo.
Tama din, di ba?
Ang nga tao.
Tama din. Tama din yun, di ba? Pero, you meant to say, ganun na lang. Parang kung isa kang ama, isa kang ina, pinalaki mo yung mga anak mo, then hindi ka nila pinasalamatan, handaka dinayaw and so on. Ngayon sasagutin ka nila ng role mo, DJ. O, responsibilidad mo, pagadalom na. Responsibilidad mo, ited mo, ti masapul ko. Apay, masapul agyaman na. Saan responsibilidad mo dahil inong kunam? Tama kaya yun?
Hindi.
Hindi.
Masakit din yun ah.
Kasi
O, masakit daw pala yon. O, kaya nga sabi ko nga sa inyo, ito lang simple kindness lang ang gusto ng Diyos sa atin na tayo nga po ay, ipakilala natin siya. Pero di ko nakaro din, anya di may sa kadagiti bilin, huwag mong ariin ang hindi mo pag-aari. Ang papuri at kadakilaan ay hindi para sa atin.
Para sa Diyos lamang.
Ito ay para sa Diyos. So, ibig mong sabihin baga, para sa Diyos, wala na akong karapatan na pasalamatan niyo ako, na dayawin niyo ako. Hindi ganon. Bakit? Kasi ang habilin ni Ama Martiniano, ang sabi niya, purihin mo ang Diyos at ipakilala mo ang Diyos at ang Diyos ang magpapakilala sa iyo.
Correct.
Wow, di ba? Yun ay grande.
Sarap naman yan. Sarap yan. Sarap.
Ah, ang ganda nun. Kaysa yung ako magpapakilala ng sarili ko. And then so sasabihin mo, bakit milyonarya ka na, bilyonarya ka na? Wala naman. Di ba? Oh, wala naman. Kaya nga mayroon yung usapan no naman na oray no itila ko na kagudwa milyon. No 700,000 na kaya. Ta 1 million na ajay. Apay, kasi gusto niya lang half million, tada milyon na. Kumbaga parang suji ko nagkaroon din nga, tayo din naman, hindi natin kasi naintindihan na ang akala kasi natin, yung mga papuri na yan, parang kagaya nito, lahat, di salita, madaydayaw ang mayor, madaydayaw ang gobernador, madaydayaw ang presidente. Ngunit ang katotohanan, iti pamadayaw supos hindi maibibigay sa kanila. Ta iti madaydayaw laeng isu ti manakabalin a Diyos. Nagbalin nga tao mangbibiyag kada tayo. Kabsat. Ngunit kasi tayo, sa usapan nga, hindi naman kasi natin makita ang Diyos or hindi natin kilala kasi ang Diyos. That is why, ang papuri nandoon sa nagbibigay lang ng ayuda. Oh, nagbibigay lang ng ayuda. Eh, ang Diyos, bakit nagbigay na ba ng ayuda sa atin? Wala pa tayong tinanggap na ayuda. Nakasaba? O, di ba wala? O, wala siyang ibinigay sa atin.
Pinagpaguran.
O, di ba? Pagpagura natin lahat. Di ba? Walang nakasupot na bigas, no? Walang ganon na binigay siya. Ngunit, Kung wala na tayong buhay, kahit limpak-limpak na ayuda, hindi na natin pakinabangan.
Totoo.
Diba? Yan ang hindi natin alam. Kaya nga sabi ko nga, sa lahat ng mga gumaganap, ay sabi ko nga, tingnan mo ang sabi ko, gumaganap sila ni hindi pa nga nila kilala ang Diyos sa kanila. Oh. Hindi pa sila gumaganap. Hindi pa nila kilala yung Diyos. Kaya nga sabi ko nga, DJ Ama nga ibagbagana, sino DJ nga Ama? Hanam mo. Handaan mo. Pero bakit okay lang na sinasabi niya? Kasi sa lahat ng kasama niya, wala namang nakakaalam. Yun na yung sinasabi nila na ang bulag, ang mga bulag, no? Igiya ti kapadada nga bulag.
Wala silang makita.
Wala, papareho sila.
Pareho silang bulag eh. Oh.
Kaya nga, ang Amang Martiniano, ipinamulat niya sa atin. Kumbaga, He make us see. He make us realize everything. Ngabsat. Kaya nga, minsan nga sabi ko nga sa inyo, hindi nakukuha yan kung sa tindig. Boy, tindig, parang tumitindig na marunong. No? Tumitindig na may alam. Pero hindi natin alam, mga kapatid ko, kung ano talagang alam ng bawat isa sa atin. Hindi natin alam. Ngunit sabi ng Ama, kung anong salita mo, kukuang dijay. At yung salita mo, it will always reflect unto you.
Yes.
Diba? It will always reflect.
Totoo yan.
So, ang gaya niya, sinasabi nila, kunak garod, di malmalpas ti basbasol na agasem mo. At amanin, may sana nga pimanaw, duwa ng sukat. Bueno, talo ng sukat. Imagine mo di, basol namin di jay. Sabi siya, bakit? Kasi nga, hindi niya sinabi yung katotohanan. Oh. Hindi niya sinabi yung katotohanan. So, being hindi niya sinabi yung katotohanan, hanggang ngayon, puro sila mga kasamang mga bulag. Na ang mag-guide na naman sa kanila, isa na namang bulag. Diba? Ganun po yun. So, anyway, paano tayo may save? Yung usapan natin kanina na the Son of Man was actually the hope of the whole world. Mga kapatid ko, papaano yun? Kasi ganito po yan. Parang kagaya niyan ng talo personas pagbibiyagan ti kasalpan tayo. Kung walang magsasaysay, saan natin malalaman ang katotohanan?
Wala.
Wala.
Kaya nga, actually, kahapon, nirelate ko na naman isang napaka, tinan mo kung papaano ni Ama Martiniano kwinento ang mga bagay-bagay na pangyayari. Ang sabi ni Ama Martiniano, iti amin ang nagnaed iti promised land, puro ang narurungsot nga ayo. Wala man lang kinilig. Kaya sa kanila nung sinabi, no? And then ask yourself, isa ba akong narungsot nga ayo? As well. Kaya nga, sabi ko nga, so then, nung mapakarnero dan, pero darating ang panahon, babalik sila sa dati nilang mga ugali. So, ibig sabihin, babalik sila di karungsot na nga dati. So, ako na ni Ama, kuna nakita, basta awan lati dumanak nga gulo. Ay dumanak nga dara.
Yan, Dara.
Ang kayo, aganad kayo laing kuna na, tapno tagdigos ti dara kaya kayo. So, yung gulo na yon, basta kahit gulo na gulo, basta wala lang war of word lang.
War of word lang.
Ang mga haan di sarita ngay nga sao nga daaramid na. Tano mapasamak di sao nga daaramid na, talagang chaos.
Adag digos ti dara.
O, adag di gusto dara. Kung maganap yung sao nga daaramid na.
Yun na.
Nung nagkuyog di sao kinaramid talaga nga da mapasamak.
Kasi di, kasano nga agbalin nga kasjay nga basta sarita lang, awan aramid na. E kuno uray pa inoy bagam nga patayon ka no, basta sao lang. Amo papatayan.
Yun na.
Pero no nagkuyog ti aramid ken ti sao.
Sao lang, di ka di? Iso di sarita nga adda aramid na. No? Adda sarita nga adda aramid na, kabsat. So, kung bagay nga di jayen, mapasamak, anya pwede ko na ni Ama.
Wen, talaga agaramid
Iti gulo, iti promised land, tupara na ti gobyerno.
aramid.
Mga yan, salita ni Ama yan. Kabsat, oh. Ito yung mga bagay na, ito yung mga bagay kasi, ako yung ang patunay ko, marami nang nagsabi na, that is why they keep on listening sa live natin.
Aramid sarita eh.
Kasi sabi nila, marami ang mga salita na narinig ko na noon, na hindi ko na naririnig sa promised land, ngunit naririnig ko sa inyo. Kaya yun isa sa papatunay ko na katotohanan nga. Diba? Hindi dito ako nagsasalita lang ng kinaulbot. Haan. It's because I'm talking, I'm telling you the truth. Hindi ko na ni Ama. Don't tell a lie so that you will not lie. Honesty is the best policy. So, being iti nga saritaan, kabsat, so anya pwede ko na ni Ama, dumteng ko na ni Ama iti panawen. Nga kuna ni Ama, kabsat, Apay Ama, naidumada kadakami idinto, ta agpapada kami, Ama, a nagdengngeg kenka.
Yun ang tanong.
Nagdiang kami pay iti daytoy a lugar.
Yun ang tanong.
Ang tanong, yan ay, dito salita ni Ama Lola. Ewan ko kung ilan sa atin nakarinig. Tatta, ang laki nun eh, adda kami pay nga, agpapada kami met nagdengngeg, ket apay Ama, nga isuda, kunana, naidumada. Ito lumalabas na ngayon, yung kaibahan natin. Lumalabas in the front lang, isa pa lamang. Tayo tunay mga anak. Kasi ang magulang natin, hari at reyna. That is why I always keep emphasizing nga ako, Prinsesa Alma. Apay, kasi ang tatay ko is the king of all king. Ang nanay ko, queen of all queen. Samantalang sila, mga kapatid ko, tao laeng ni Ama isuda. O, di naidumada.
Mga alipin.
O, tao laeng ni Ama isuda. Tao laeng ni Ina isuda.
Mga alipin nga.
They are nothing. Imagine mo, they are nothing. Yun ang pinakaiba. Mga kapatid ko, isang punto na yon. Ket kunana pay ni Ama, kunana ni Ama, kabsat, saan nga ti kalaing mo agsarita ken agkanta ti pakaisalakanam? Ito yung ginagamit nilang salita, ngunit hindi nila tinatapos yung phrase. Di siya lang, ti kuna met ni Ama, haan nga ti kalaing mo agkanta ken agsarita ti pakaisalakanam. Tapos na. Pero ang phrase ko na yan, hindi pa natapos. Ta ti kuna ni Ama, saan nga ti kalaing mo nga agsarita ken kalaing mo nga agkanta ti pakaisalakanam. Ta iti saanmo nga ammo ti kabalinan ti sarita ken kantam, ket adda question. Kunana,
Nakabasa si.